Naman natin ang lagay ng mga naglala, maglalayag ngayong araw sa Eva Macapagal uh, Super Terminal. Makakausap natin si Mav Gonzales. Mav, good morning!
Susan, good morning. Para nga sa mga hahabol pa sa Undas, meron pang dalawang barkong babiyahe mula dito sa Eva Macapagal Super Terminal patungong Cebu at Cagayan de Oro ngayong araw. Mula dito sa Pier fifteen, may mga biyahe pa pa Cebu at Cagayan de Oro ngayong Miyerkules. Alas otso ng gabi lalaot ang barko patungong Cebu na inaasahang darating alas sais ng gabi bukas sa Cebu International Port. Ang biyahe papuntang Cagayan de Oro mamayaring alas otso ng gabi. Alas singko ng madaling araw sa Biyernes na ang dating nito sa Punta Dwarf. Samantala sa kalapit namang Pier two, dalawa ring barko ang aalis mamayang alas kwatro ng hapon. Papunta naman niyang Bacolod at Iloilo. Wala namang dapat ipag-alala ang mga pasahero dahil kahit bisperas na ng Undas, may mabibili pang tickets patungong Cebu at Cagayan de Oro sa halagang seven hundred hanggang one thousand three hundred pesos depende sa class. Susan, sa ngayon wala pang gaanong tao dito sa terminal, ngunit inaasahan natin na mamayang hapon magdaratingan ang bugto ng mga pasahero. At yan muna ang latest mula dito sa Maynila. Balik sa iyo, Susan.
Maraming salamat, Mav Gonzales.